Laki oh.
Hmm. Uwi na tayo. Sobrang init na. At yung motor doon, walang ano, jacket lang yung nakatakip sa kanya. Mahirap na, baka umapoy. Nagbabaga yung ano eh, nagliliyab yung mga bato-bato eh. Kala mo gasolina talaga. Yan. Iwan na natin sila mga idol. Yung mga nagiinom. Ano, nagkakasiyahan na. <laughs> Idol, patay na ata tong aso. Kala ko natutulog lang. Oh. Nakadumi pa oh. Ano nangyari? Hey! Aso! Kinaso nga tatoy. Tang! Aso! Hey! Hey! Puraw nga aso! Natayan! Mga idol oh, namatay. Sobrang init kasi. Ano? Ang bigat. Ewan ko kaninang aso to mga idol. Pauwi na ako eh. Kala ko natutu na, ano, natutulog. Sabi ko, ang init-init natutulog dito. Yung pala, namatay na. Wala naman to kanina eh. Kaninang dumaan ako. Siguro ano yan. Hindi kinaya yung init mga idol. Sobrang nakakapaso kasi yung ano, buhanginan. Init. Antayin natin si Tang. May ganito kaming kulay na aso. Ewan ko kung ito yon. Pero alam ko nakatali yun eh. Laki pa naman mga idol oh. Tabon na na. Baon na lang yan sa mga ano, buhanginan. Matay eh. Dumaan kami dito kanina, wala yan. No? High blood. Uno na bar nabaraan.
Yeah.
Oh, yeah.
Nawang kasi aso to.
Wala daw ganitong aso dito.
Kanino kaya?
Bigat eh. Nagside.
Laki oh.
Hmm?
Kutan to na. Kalitan to. Yun mga idol, iniwan na natin. Okay, sobrang init. Baka makita rin ng may-ari yan. Oh, nakakapaso. Init. Ha, parang may bagay yung nilalakaran mga idol. So yung may-ari ano, um, pag may nagtanong-tanong sabihin na lang natin para makita. Ay, dito na ako dumaan mga idol kasi pakainit dun. <laughs> Siguro kaya namatay yung aso mga idol dahil sa init. Talagang ano, napakainit naman talaga. No, baka hindi nakainom ng tubig. <laughs> Hindi umabot sa ilog. Ay, napakainit. Oh, oh. Kanino kayang aso yun? Yan. Sabihin na lang natin pag may naghanap. Ay.